Magandang araw guys. Bali may nabili nga pala akong solar panel sa namimili ng mga sirang appliances. Bali issue basag eh. Pagka inilabas mo yan at naulanan, papasukin ng tubig, sira. Kaya lalagyan ko siya ng DIY na cover. DIY yan. Bali ito sa ano to, sa TV. Na LED TV, malaki yan. Kinuha ko yung makapal na plastic. Yan. Bali kinortehan ko na yan. Tapos papahiran ko ng rugby ngayon yung buong paikot ng panel na yan. Yan. Para pagka inilapat ko yung ginawa kong pantakip eh, hindi pasukin ng tubig. Bali nasukatan ko na yan. Bali yan, nilalagyan ko na lang ng rugby yung gilid. Bali guys, ang mas maganda nga palang ilagay na pang cover dyan, yung sa greenhouse, yung plastic sa greenhouse, kasi ang warranty nun 10 years. Ito, hindi ko alam kung gaano itatagal nito. Baka mabitak din sa araw to. Bali yan. Didikit ko na siya. Ayan. DIY lang naman cover yan para sa akin. Para lang magamit. Tignan ko rin kung gaano itatagal nito. Pero mas maganda talaga yung ginagamit sa greenhouse na plastic. Ayun talaga, 10 years warranty. Ayan guys, yan lang. DIY.